Hello mga ka-super, kasari! Welcome back again sa ating Yaw-Yawan time! Bago mag-closing time, time check tayo, ten minutes na lang magti twelve A M na. So, paspasan natin tong ating yaw-yaw. For today's yaw-yaw, ang share ko lang sa inyo kasi may nabasa akong, di ko alam kung sa comment o sa P M, di ko na ma- ma-recall, no? Pero ang natatandaan ko is sabi niya, Madam S T, gusto ko gayahin ang tindahan mo. Yung tipong mini grocery na, yung nakapag-expand na siya kasi ang sabi niya, eh, natatalo daw siya doon sa lugar niya. Kasi yung ibang tindahan, malalaki na, mayroon pang ibang mga mini grocery, mga convenience store, mga ganun ata yun. Yun kung hin-, tama yung pagkaalala ko, no, kasi hindi ko na mabalikan. So ito ngayon, no, yung aking point of view. Point of view, di ba? So, ito lang yung masasabi ko, no? Sa negosyo talaga, kailangan talaga <laughs> pumantay ka, sumabay ka sa agos. Kasi kung hindi, talagang matatalo ka talaga. Yun po ang realidad sa buhay negosyo, no? Bilang isang negosyante. So, nakadepende din naman kung sa'yo, ano ka lang, easy-easy ka lang, okay lang sa'yo, yung wala lang, yung parang passive attitude ka lang, yung okay lang yan, may magbukas dyan, may lumaki tindahan dyan, okay lang. Pero kung ikaw yung negosyante na talagang gusto mo yung lumaban, makipagsabayan, talagang mag-worry ka, no? Kasi papasok sa'yo, sa isip mo, ay, olats na ako. May nagtayo dyan malaking mini grocery. Aba, yung iba nag-expand, yung iba nagre-renovate. So ako, ano na, ano na ang, ano na ang balak ko sa buhay ko, di ba? Hindi pwedeng ganito, di ba? Ganon. So, story time, no? So, bago to na-expand yung aking tindahan, ba-, bago to na talaga nagkaroon ng expansion, ang liit lang talaga nito. Half lang nitong aking minimart. Kasi, before kasi dito lang sa half yung aking tindahan, tapos sa kabilang side ay parkingan. So, ngayon, pero syempre, nasa top of my mind ko, some days, someday, lalago din yung aking negosyo. Someday, mapapalaki ko rin to, ma-extend ko. Hanggang nag, unti-unti, na, na-extend ko, nagkaroon ako ng expansion, yung garahe ko, ginawa ko ng, in-expand ko para lu-, lumaki, dumami pa yung aking mga paninda. Sa gayon, eh, makahatak pa ako ng mga customer. So, ito na. Pero syempre, hindi mo pinupush eh, no? Kasi, passive, parang passive ka lang, wala, walang challenge, wala naman, okay naman yung mamimili, di ba? Okay naman sa alright. Hanggang dumating na may nagtayong mini grocery agad, di ba? Ako, nag-umpisa ko, maliit lang talaga. Di ba? Nagdi-dream, nagniningkamot na mapalago. Pero may nagtayo.
Mini grocery agad. So ikaw, di ba? Ano na? <laughs> Umusta na? Anong gagawin mo? Anong next step mo? So ito na, dito na tayo, uh, ano, sa realidad ng negosyo, kailangan talaga makipagsabayan ka. Sumabay ka sa agos. Pumantay ka, lumaban ka. Hindi pwedeng ganun ka lang, di ba? Kasi una mo maiisip, matatalo ka, mawawalan ka ng customer. Siyempre, saan pupunta ang customer? Doon na, malaking grocery. So ikaw, ako, hindi pwede to. Kailangan mag-level up, di ba? So ito din yung maganda sa mayroon tayong nagtatayong magbubukas na bagong tindahan, mayroon kang bagong kakompetensya, kasi na-challenge ka, no? Kaya naman, may magtayo dyan, no worries ka. Level up tayo. Upgrade tayo. So make sure mo na may ipon ka, may backup ka, nakapag-ipon ka na, no? Para mai-upgrade mo yung iyong tindahan, no? Kasi hindi naman pwede, wala, <laughs> wala ka din dagdag na puhunan. So, importante din sa negosyo kung may backup ka. Kaya habang ngayon, halimbawa ikaw wala pang kumakalaban sa lugar mo, malakas ang tindahan mo, magtabi ka. Baka mayroong kumalaban sa'yo at wala ka ng fund pampa-upgrade, mauolas ka talaga. No, kasi sa negosyo, kailangan talaga puhunan ang labanan. Pumantay ka, sumabay ka sa agos. Kasi kung hindi ka sumabay, depende na lang. Kasi, syempre, sabi naman iba, nasa suki pa rin yan. Oo, nasa suki. Ano na. Pero pag mayroon doon na, na umpisahan bumili ni suki mo doon na mas, mala, mas madaming paninda, mas nakakapamili siya. O, di ba? Di mo hawak ang utak ng iyong suki. <laughs> Di ba? Kaya ang hirap din magtiwala. Pero ang kagandahan din naman, kung ikaw nakapag-invest ka na ng mga customer, at ikaw nag-upgrade, nag-level up, hindi ka nagpatalo, sumabay ka. Nag-level up, may nagtanong, nagtayo mini grocery agad, okay, palaki tayo. Sa'yo pa rin ang punta ng mga customer. Kasi ganun ang nangyari sa akin. Nung nasa point pa lang ako noon, inuunti-unti ko pa lang palaki, aba, may nagbukas na mini grocery. Sabi ko, tapos nararamdaman ko na, ay, parang doon na pumupunta ang ibang mga customer. Nag-expand ako. Ang naalala ko noon, yung ipinag-expand ko yung aking naipon mula sa kita ng aking tindahan. Nasa vlog ko yun. Nag-umpisa ako, nag-vlog ako, nag-umpisa ako maliit lang. Nag-expand ako. Nag-extension ako sa aking garahe. Pinalaki ko, nakailang laki to. So, ngayon, yung nagtayo, yung kumalaban sa akin, close na, lumapit na. So, lumipat na. So, ganoon din ang ginawa ng iba. Yung ibang tindahan dito, nung nag-level up yung ibang tindahan, nag-level up din sila. Kasi ganoon talaga sa buhay negosyo. Sa ano nga eh, dito sa amin, yung S M dito sa amin, unang ano lang yun, supermarket, konting parang hypermarket, tapos parang konting mga butik-butik. Eh, mag, may nagtayong Star Mall.
Sa matatalo ang S M. Ang ginawa ni S M, in-expand niya ang, ang S M. S M Molino ha, dati maliit lang yun. Naglagay siya ng department store. Naglagay siya ng marami pang mga kainan, fast food. Ngayon, <laughs> natalo pa rin ang Star Mall. Kasi punta pa rin sa S M. Diba? Ganon ang buhay negosyo. Kailangan sumabay ka. Kung mayroon dyan nagtayo mini grocery, mag-level up ka. Kaya importante, may backup ka. Yun ang sinasabi ko. Kaya habang kumikita, mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Kasi hindi mo masasabi ang buhay talaga sa negosyo. Okay? So, tandaan mo ha, sa negosyo, lamang ang may puhunan, lamang ang mas maraming paninda, at lamang sa ganda. Okay? So, kaya push lang, mangarap lang, mag-level up, i-upgrade ang tindahan kung may pagkakataon. Pero kung yung iba, di ba, syempre naiintindihan ko na may iba, madam wala eh, hanggang ganito at least may bumibili. Okay. Kasi nandun, nandito na naman tayo sa part ng negosyante to negosyante, negosyantihan. Pero kung ikaw, nagnegosyante, negosyante, okay may bumibili sa'yo. Pero ikaw talaga yung negosyante ini na gusto mo sumabay sa agos ng pagnenegosyo o magle-level up ka talaga. So, ang balak mo na mag-expand, mag-extend, magpalaki ang tindahan, i-push mo yan. Okay, Doki? Kasi, sabi ko nga, <laughs> lamang ang mas maraming paninda. At syempre, di ba, yung ating customer service, huwag mawawala. Okay? Yung mga in- na-invest nating mga customer, ganun pa rin ang pakitungo mo sa kanila. Lumaki man ang iyong tindahan, nag-level up ka na, maging humble ka pa rin kung saan ka nag-umpisa. Okay, Doki? At huwag mo rin isipin na, ay, dito na ako ngayon. Ano na kayo? Huwag ganon. Basta mag-work, work, work ka lang. Hayaan mo lang yan. Malalaman mo na lang, ikaw pa rin ang nakatayo dyan. Sa iba eh, pag nagtayo ng tindahan, mini grocery agad. Kasi may puhunan sila. Hindi naaral yung business. Ang ending nga, nagko-close. Pero ikaw, dahil nag-umpisa ka sa maliit na tindahan, inaral mo ang negosyo mo hanggang lumaki-lumaki ka, yun ang ano mo, yun ang panghawakan mo na ito talagang sipag at tiyaga, kaya tayo umasenso. Ganun. O siya, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Push na yan, ka-super ha. Go, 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 go. Bye-bye.